Shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Yan. So thank you, mga idol. Nandito pala tayo ngayon, mga idol, dito sa aking bagong sasakyan. Ayan. Ito, mga idol, oh. May mga kortina pa yan, oh, sa loob, oh. Ito yung kwarto natin, mga idol. Magiging kwarto pala ngayon. Ayan. So bagong-bago kasi naka-plastic pa talaga. Ayan, naka-plastic din yung atip. Ayan, ang lamig ng aircon. Ayan. So, ang palitan pala namin dito, mga idol, ano, 12 hours. Ayan, 12 hours. Ang pasok ko ngayon, alas 5 ng hapon hanggang bukas ng alas 5 ng umaga. Ayan, ganun ang palitan namin dito, mga idol. 12 hours kaming nagpapalitan dito ng car reliever kung driver. Ayan. Tapos, ito yung ano, dito kami naka-steady sa gilid ng palengke, mga idol. Ayan, oh. Ayan, napakalaking palengke yan, mga idol. So, inaantay lang namin basura na, yung basura sa loob ng palengke na lumabas dito, mga idol. Ayan, iniantay lang namin. Tapos kinakarga lang ng mga tauhan ko doon sa likod yung basura na dumarating dito sa labas. Ayan, naka-steady lang kami. So, alam nyo ba yung compactor at saka dump truck, mga idol? Itong kagandahan dito, mga idol, kasi itong sasakyan ko is, ang pangalan nito, compactor. Ayan, yung hindi pa nakakaalam dyan, ang tawag ng compactor. Ayan, ang ibig sabihin doon sa compactor na yon, yan yung, kung nakikita nyo na sa lugar nyo, mga idol, yung ilalagay lang yung basura doon sa likuran, tapos pinapakain lang ganyan, no? Ayan, yan yung tinatawag na compactor, mga idol. Ayan. Yung compactor, ilalagay mo lang yung mga basura doon sa likuran, doon sa labangan pala. Ayan, labangan yung tawag doon, labangan ng basura. Tapos kinakain lang yan. Ayan, kinakain lang. Ayan. Doon naman sa mga dump truck, di ba na yung mga dump truck, mga idol, kung nakikita nyo, yung mga dump truck, open lang yung likuran nun. Tapos medyo mahirap kasi kinakamada pa yung basura doon sa medyo unahan hanggang likuran, kinakamada ng basura yun. Kinakamada ng mga palero. Ayan. Ang tawag sa mga helper, palero yan, mga idol, sa basura. Ayan. So, magkaiba talaga. Mas magandang gamitin tong compactor sa pagkukuha ng basura. Ayan. Bawal lang to sa mga ano, mga idol, ha, doon sa mga matitigas na bagay, yung mga kahoy, yung mga, basta lahat ng matitigas na bagay, bawal dito sa compactor kasi Pinipress kasi ng boom yung basura. Tapos yung mga matitigas na bagay kumakalso dun sa boom. So matisira yung boom natin mga idol. So itong mga ganitong compactor bawal talaga sa mga matitigas na bagay. Ayan, doon lang sa mga basura, ayan, lahat-lahat ng mga ano, pwede to. Wag lang yung mga ano, kahoy, malalaki, yung mga buko, kaya matitigas yan mga idol. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, thank you, thank you sa ano. Ayan, bagong-bago mga idol, oh. Ayan, dito pala tayo matutulog mamaya mga idol. Out natin bukas ng alas 5 ng umaga. Ayan. So, bagong issue sa amin na unit. Ayan, ang ganda. Ang lamig ng aircon. Ayan, sana magtagal kami dito sa area at wala nang munang papalit na ibang ano, ibang kasi yung ibang ano mga idol, di ba, na minsan natatalo sa bidding. Ayan, iba na naman yung contractor, kaya ganun. Kaya kung tuloy-tuloy yung operation namin dito, ay itong unit na to alagaan natin. Ayan, kasi bagong-bago, tapos ayan, condition talaga. Ayan. Thank you mga idol. See you next video mga idol. Tata Basurero Vlog.